Dahil nga kahapon ay Sunday, nag-ano, nagtanggal, nagtanggal-tanggal ng mga anik-anik yung mga amo. So, yun, may napulot na naman tayo. Eto siya! Tara na! Ayan. Napagpilian ko na siya dun sa, ano, sa basurahan. So, ngayon, eto na nga. Papakita ko sa inyo. May nakita, may kuha akong laruan. Kasi mga, ano yung mga pambata yung mga nandun. Ito. Sumunod, eto. Yan. Ganda siya. At saka, eto. Hindi ko alam kung ano to eh. Yan. At saka, eto. Maliit. Ang cute. At saka, ano ba to? Sailor Moon? <laughs> Wala. Nakita lang ako. Kinuha ko siya. Yan. Tsaka, yan. Mga maliliit na car. Ayan. Pwede, pwede siyang ano, pwede siyang ipamigay. Ayan. Mga pambata na mga laruan. Ayan. Tapos may crayons pa. Ito, dinosaur. Ayan, dinosaur siya. Ayan. At higit sa lahat, ang ganda niya guys. Tanan! May pouch pa siyang kasama. Ang cute niya. Oh, see? Ganda niya. I love it. <laughs> Ito yung pinakagusto ko. <laughs> Ang ganda niya guys. Grabe. Ayun, yun yung mga napulot ko doon. Kaya, tawag nito. Ibibigay ko siya sa mga, ano, sa mga pinsa, ano, yung pamangkin ng pinsan ko, ganun. Sa mga bata. Ayun. Ibigay ko siya. Ito, ito yung si Sailor Moon to eh. Ano to eh, wala, cute lang siya. Di-display ko lang siya to. Kasi cute siya eh. Pang-display. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Uh, para siyang ano, para siyang dictionary. Ayun. Kita niyo ba guys? Ayan. Para siyang dictionary. Ayun. Oh, parang ang dictionary, ayun, oh, meron siyang ano. Ayan, yung ano, ayan, oh. Ayan. Orasan, minutes. Tapos, meron siyang ganito. Hindi ko alam kung ano to. Paano to laruin. Cute siya. Tapos may mga card-card pa, oh. Ayan, oh. Ayan, may mga card-card. Tapos, ano pa ba? Ayan, may mga lapis. Tapos, may mga, ano ba yung pamato ba to? Ayan, oh. Ano ba to? Ayan. Basta maliit siya. Ayan.
Yun yung mga napulot ko doon. Wow, laging may blessing. <laughs> Ayan, ayan po yung mga nag, ano, nagkalkal na naman tayo doon. Pero hindi naman as in nagkal, ano, kalkal. Kasi pag nagtatapon ako, pag may nakita ko, pinupulot ko siya guys. Pag pwede pa siyang pakinabangan. Eh, ito pwede pa naman pakinabangan. So, kinuha ko. Lalo na ito, di ba? Ang ganda. Oh. Ayan. Salamat po ulit sa blessing. <laughs>